Ah. Ja. Hi guys. Good morning, good morning. Good morning, guys. Natay na akuha na kuan, guys. Isa ka bulik nga saging. So naa siya kuan ka buok. 1 2 3 4 5 6. Pito ka ano, guys. Sipi may tawag na mo ani sa ano, Bisaya. So anuhin natin, tanggalin natin sa ano niya. Dito niya, guys. Oh. Ah. Ayan, guys. Oh. Sobrang laki. Ay, hindi naman siya masyadong malaki. Akala namin noon, saba to. Kardaba pala. Kasi dati yan, tinanim namin ni Mama. Kardaba at saka saba. So ano pala yung saba, hindi pala nabuhay. Kardaba lang pala nabuhay, guys. Hi, good morning. Good morning, good morning. Ayan, guys, ah. <clears throat> Dalawa. Good morning, guys. Mag 7 o'clock na ng umaga. Tatlo. Eh. Ito yung pang-apat, guys. Apat. Lima.
Anim. Pito. Ayan, guys. Ayan, guys, ah. So guys, mga untag kuan, guys, saging. Gikan pa ni siya bukid. Kay naguwang naman tong dito sa nataran sa akong mama, sa akong gituba. Nya nagdala ko diri sa Davao. So naglungag ko kanilang, guys, nga natay ginamos. Ginamos. Tapos naibulad diri, guys. Bulad, guys, oh. So mga unta ninyo og saging. Lami ni siya, guys, kay kuan ni siya kanang bag-ong ano, bag-ong harvest. Yan, guys. Ayan ito. Saging. No. Lami kay, guys.
Tapos napay bulad. Lami kay guys. Ah. Ja. Daghang salamat, no? Maraming salamat sa tanan, maraming salamat sa lahat. Sa mga sumusuporta sa aking munting channel. <clears throat> Maraming maraming salamat. Sa mga tumulong, sa mga nagbigay ng blessings. Maraming maraming salamat, guys. God bless you all.
Ito guys, <clears throat> masarap. Masarap talaga ang saging. Kaso, hindi man ako masyadong kumakain nito guys. Kasi, kumakain ako nito paminsan lang. Kasi, alam nyo guys, nagtitrigger ang asthma ko nito. Pag nasobrahan ako ng kain nito, ayan, bibisita agad si asthma. Kaya, pag kumakain ako ng saging, paminsan lang talaga. Lalo na to, cardaba. Iwan ko guys. <clears throat> Kaya pag umuwi ko sa bukid, minsan lang din ako magdala dito. Hindi na ako nag-i-effort na kumuha pa doon sa malayo. Kung magdala lang ako dito sa Davao, pag may pwede nang i-harvest malapit sa bahay. Kasi guys, hindi rin ako makakain ng marami. Kasi yung asthma ko, bibisita talaga. Tapos meron pa tayong ano dito guys, oh. Ito, dala ko rin to galing ano, galing GenSan. Ano yan siya, apat na sipi. Tapos binigay ko sa kapitbahay yung iba. <clears throat> Pati itong ano, cardaba, dahil marami man to, binigay ko sa kapitbahay yung iba. So maraming salamat sa lahat ng sumuporta at nanood ng ating mga video na sana nagustuhan nyo, sana ganyan ba? Ewan ko.
Sana patuloy kayong sumuporta at manood ang ating mga ginagawang video. So, kain, guys. <clears throat> Don't talk when your mouth is full. Once again, maraming maraming salamat. God bless everyone. Bye, guys.